Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Mayet Salvedia at hatid ko sa inyo ngayon ang mabuting balita hango kay San Juan, chapter 6, verses 60 to 69. Marami nga sa kanyang mga alagad na nang marinig ito ay nagsabi, "Mahirap ang pananalitang ito. Sino makakaunawa nito?" Nalalaman ni Jesus sa sarili niya na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad patungkol dito. Sinabi niya sa kanila, "Nakakatisod ba ang sinabi ko sa inyo? Gaano pa kaya kung makita ninyo ang Anak ng Tao na pumapaitaas sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang siyang nagbibigay buhay. Walang napapakinabangan ang laman. Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay. Subalit mayroon ilan sa inyo na hindi sumasampalataya." Alam ni Jesus na simula pa kung sino sila na hindi sumasampalataya at kung sino ang magkakanulo sa kanya. Sinabi niya, "Kaya nga sinabi ko sa inyo, walang sino mang makakalapit sa akin malibang ibigay ito sa kanya ng aking Ama." Mula noon, marami sa kanyang mga alagad ang bumalik at hindi na sumama sa kanya. Kaya nga sinabi ni Jesus sa 12, "Nais ba ninyo umalis?" Sumagot sa kanya si Simon Pedro, "Panginoon, kanino kami pupunta? Nasa iyo ang mga salita ng walang hanggang buhay. Kami ay sumasampalataya at nalaman namin na ikaw ang Mesiyas, ang anak ng buhay na Diyos." Mga kapatid, alam niyo ba ang salitang triumvirate? Ang ibig sabihin nito ay triumvirado sa wikang Pilipino. Isang terminolohiyang nangangahulugang isang pagsasanib puwersa o asosasyon ng tatlong tao, pangkat o entidad. Ganun po ang banal na Trinidad, Holy Trinity, Triumvirate, Father, Son, and Holy Spirit. Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Napakamakapangyarihan ng Ama. Dito ay ipinamalas niya ang mga kababalaghan sa Kabanata ika-6 ng San Juan. Nagsimula ito sa pagpapakain ng 5,000 at sumunod ang lumakad si Jesus sa ibabaw ng tubig at ang huli ay ang katotohanan si Jesus ang tinapay na nagbibigay buhay.
Sa aking pananaw ay ipinapakita at ipinamamalas sa atin kung gaano tayo kamahal ng Diyos. At sa ating pagmamahal ay kailangang matutunan nating tanggapin ang katotohanan na nanggaling sa kanyang mga salita. Tunay na si Jesus ay nanggaling sa Diyos Ama at ibinigay niya rin ang Banal na Espiritu upang magbigay buhay sa atin. Sa lahat ng mga pagkakamali at lahat ng mga pagkukulang at lahat ng mga challenges in life ay ipinapakita ng Panginoon ang kanyang presensya. Sa anumang paghihirap ay naroroon siya at kailanman ay hindi niya tayo iniwan. Hindi niya ako iniwan. At dito nagpapatunay na tunay na buhay na buhay ang Diyos Ama sa pagliligtas ni Jesus sa atin at sa pagbibigay ng Espiritu na siyang ating magiging gabay. Salamat, Panginoon, at ako'y tinawag mo bilang iyong alagad. At kailanman ay ikaw lamang ang aking susundan at ikaw lamang ang aking pagsusumikhatan na ang kapangyarihan mo at ang kalooban mo ang mangyari. Salamat, mga kapatid, at nawa ang buhay natin ay maging halimbawa ng pagmamahal ng Panginoon. God bless us all.